At andito na naman po tayo sa aking part-time. At ito nga na naman ang nakikita nyo. Patong-patong, pinagpatong-patong na ampalaya para mas mabilis hiwain. O, nakikita nyo naman. Kailangan pa bang sabihin yan? O, di ba? Ang bilis-bilis maghiwa pag nagpatong-patong. Isang karton ba naman na ampalaya ang aking hihiwain? Kaya kailangan ay bilisan ko ang aking paggalaw. O, di ba? Bilis. Ayan. Ang galing-galing maghiwa ng aking kutsilyo. Diba? Tinanggalan ko na yan ng buto kahapon. Kaya hiwa naman ngayon. Hiwain lang ng maninipis yan, oh. Maninipis po yan. Maninipis ang aking pagkakahiwa dyan. Hmm, diba? Kasi yung mga iba ayaw ng matataba. Mas masarap pati ang maninipis, lalo kung lalagyan ng itlog at giniling. Ginisang ampalaya nga po ang luto dyan. Lalagyan ng giniling. Isusupply ulit natin sa ating mga kapentangan sa factory. Ayan o, isang libong katao po ang susuplayan natin dyan. Isang libong pentang. Pentang ang tawag sa pagkain ng mga ng mga sinusupply dito sa amin. Ayan, o, di ba? Bilis-bilis. Mabilis. Kaya't nangangalahati na nga ako. O. Dagdagan ko pa. Ayan, o, ayan. Mabilis lang tayong makakatapos nito kasi marami tayong gagawin sa araw na ito. Maghihiwa pa tayo ng sibuyas, pansisig mamaya. Pero unahin ko muna tong ulam nila bukas. Ayan. Salamat ulit sa inyong mga panonood guys sa aking mga videos. Subaybayan niyo ulit ang susunod kong hihiwain. Abangan ang susunod na menu bukas.